Ibinalita ni Senator Lawrence Bong Go sa mga taga Laguna nang dumalo siya sa inauguration ng Super Health Center sa Biñan, Laguna nitong May eighteen, twenty twenty-four na may dalawang Malasakit Centers at labing tatlong Super Health Centers ang lalawigan ng Laguna. May Malasakit Center sa Santa Cruz at San Pablo City, Laguna at ang mga Super Health Centers naman ay nasa mga bayan ng Calauan, Alaminos, Mabitac, Los Baños, Santa Maria, Nagcarlan at Pila. May mga Super Health Centers din sa mga lungsod ng Biñan, Calamba, San Pablo, San Pedro, Cabuyao at Santa Rosa City. Matatandaan na si Senator Bong Go ang nagsulong na magkaroon ng mga Malasakit Center at Super Health Center sa bansa, kaya kinilala siyang the Father of Malasakit Centers. Bilang chairman ng Committee on Health sa Senado at may adbokasiya para sa maayos na kalusugan, isinulong ni Go at isinakatuparan ang mga ito.
Ang, ang Super Health Center po, malaking tulong po ito, madidecongest po ang mga hospital. Dito na po kayo magpa-check up minor cases at pwedeng pagandahin ni Mayor yan. Gusto niya lagyan ng dialysis machine, pwede. Diyan na po yung panganganak, dental laboratory x-ray, at diyan na po yung konsulta ng PhilHealth. Diyan na po yung primary care ng Universal Healthcare. Then lahat tayo, lahat ng Pilipino, miyembro po tayo ng PhilHealth. Natutuwa po ako na balita sa inyo, tinaasan po yung uh, package ng konsulta. From five hundred, magiging one thousand seven hundred na po para po yung mga kababayan natin, masasubsidize po yung uh, uh, pagpapacheck up nila. Hindi na five hundred, one seven na po. So, mako-cover na eh, para hindi po mahirapan ang ating uh, local government sa mga check-up po. Diyan na po sa mga Super Health Center pwedeng gawin yan.
Samantala, sa pagbisita niya sa Biñan, dumalo din at nagbigay tulong sa mga senior citizens at nagbigay inspirasyon sa isinagawang Tupad Orientation.
Nagpapasalamat po kami. Marami po salamat. Galing po siya. Akin yun. <laughs> Darating.
Hindi sa taga rito na halos yan. Every time na may problema, bagyo, sunog, kalamidad, nandito si Senator Bong Go. Hindi lang pag malapit ang eleksyon. So, ina-appreciate namin lagi ang kanyang pagbisita dito sa lungsod ng Biñan. Kaibigan na ng Biñan si Senator Bong Go.
Mula sa Biñan City, Laguna, Robert Maico naghahatid ng balita at impormasyon para sa Newsroom Pilipinas.